Hello, hello mga kasari dyan! Kumusta po kayo? Magku-quick tour lang muna tayo sa store ko, ano? Kasi nga maaga akong gumising, ako kasi yung nag-open sa store namin. Kaya ito na, pasok na po tayo. Welcome po sa aming munting tindahan. At ito naman ang harap. Binaba ko yung mga pampaganda ko kasi mainit sa taas. And then, ito naman yung wine section ko. Wala na po tayong one point five liters na Fundador Light. At ito naman yung mga canned goods ko sa harap. At itong mga Korean goods na nandito. Ayan, mga, uh, ha, anong tawag niyan? Yung spam na yan. Ayan. So, ito po yung corner natin sa mga noodles at saka mga canned goods. At dito naman ay ang mga diapers. At meron po tayong na-wholesale na mga Coke drinks at saka Royal. Meron pa tayong hindi na display na mga sabon. And ito naman yung mga shampoo and conditioners. At dito naman yung mga powder soap ko. O, diba? Ito yung mga kape. Ayan, wala na kaming bigas. Nagre-repack na naman tayo para mapuno na naman yan. And itong area na to, ang pinaka-paborito ko ay ang mga chichirya. Ayan, puno pa naman. So, kare-refill lang po niyan. And ito naman yung mga canned goods sa mga gatas, mga palaman, mga coffee. Ayan. Yan po yung sa, uh, may harap banda. Ayan. Marami pa po tayong mga stocks na refill-refill na po yan. At ito naman yung special rack ko sa aking cheesy. Kasi mabenta po yan. Dito naman sa mga condiments. So, nagmahal po ang presyo ng ating itlog. And ito yung mga ketchup ko, mga toyo dito po sa harap. And ito po yung bago naming area for our hardware supplies. Maliit pa lang naman ito kasi po nag-start pa lang kami. So, konti lang muna. Try lang muna namin. Pero good news, ano, kasi may naghahanap na this morning yung mga tie wire na ganyan. So, kulang pa po yan. Mga fittings pa lang ito sa tubig ang nabili natin. At ito yung mga nauna ko nabili na pa konti-konti lang, yung mga hinahanap dito sa lugar natin. So, yan po ang ating bagong area.
Hello! Magandang araw sa ating lahat. Magandang umaga, magandang hapon, anumang oras niyo mapanood ang aking video. Sana po ay okay lang po tayong lahat. Gusto ko po magpasalamat sa lahat ng aking mga subscribers, no, na nanonood ng aking YouTube channel, Noylot T V. Maraming salamat po. At sa aking mga bagong subscribers, maraming maraming salamat po. I-flash ko po dito sino yung mga Ah, tawag nito, yung mga nakita ko lang, no, na nakuha ko, na picturean ko yung mga bagong subscriber ko. So maraming maraming salamat sa inyo. Sana po ay patuloy po kayong manood na, at sana mayroon din kayong makukuha kahit konti sa mga na-share ko sa inyo sa aking journey naman dito sa aking store. So today, ang video ko is about usapang utang sa tindahan. Actually, na-vlog ko na to. Kaso nga lang, mayroon akong sinalihan ng isang group chat, no, ng mga may-ari ng mga sari-sari store, malaki man o maliit. Ah, nalulungkot lang ako kasi ang dami pong nag-share doon about sa pautang, ganon. So, mayroon ako nakikita doon na gusto na niyang isara kasi wala na siyang pang-ruling, gusto na lang niyang i-ano kasi kahit anong gawin niya, hindi niya masingil. Ah, bumibili naman sa kanya, tapos pag sinisingil niya ay tawag nito, ah, saka na lang, sa katapusan na lang, katapusan ng mundo. <laughs> Hindi. Ay, hindi naman masama ang magpautang. Actually, okay naman na magpautang tayo. Kaso nga lang, minsan pag yung kapital natin ay yung tama-tama lang na pang-ruling, tapos yung lahat ng pangangailangan natin ay dito pa kinukuha, siguradong maapektuhan tayo pag hindi natin ma-manage yung pagpapautang natin sa ating tindahan. So, sa awa naman ng Diyos dito sa tindahan namin ay hindi po kami nagpapautang. Merong ano, tapos merong makiusap, pero madalang lang talaga. Kasi siguro nahihiya sila sa, sa amin na lumapit kasi para kasing, ah, convenience store itong concept na ginawa namin sa tindahan namin. So parang kahit na, kahit na mga kaibigan namin dito, na mga kapitbahay namin, ay hindi naman sila nag, ano, talagang nag-attempt or maraming sila nag-attempt na mag-utang. Wala naman po sa awa ng Diyos. Kaya masaya din ako na kahit na hindi naman, minsan hindi gaano kalaki yung sales natin, yung tama-tama lang sa objective natin. Sa awa naman ng Diyos, ah, for this year, ha, for this year, wala naman, hindi naman po kami bumaba doon sa objective namin. So, ah, masaya ako kasi kahit ganun, hindi gaano siya kalaki, no? Nakahit kami doon sa objective namin, pero hindi siya ganun kalaki, kumbaga. Pero la, sure ako na lahat po yun ay walang utang. So, wala ako, hindi ako ma-stress na, ah, magpunta pa ako doon. Even yung mga personal collection ko, yung mga Avon ko, kasi dinagdag ko na din. So, hindi po talaga ako nagpapautang. Ah, bilihin talaga nila ng cash kasi binili ko din yan ng cash sa, like sa, sa Avon, except yung sa personal collection ko kasi may term ako na thirty days. So, ganon.
So, yun nga lang nakakalungkot, no? Nakakalungkot na, nakakadismaya, nakakalungkot doon sa mga kasamahan natin na may-ari ng mga sari-sari store na ganun ang nangyari sa tindahan nila na, ah, gusto na nilang isara kasi wala na talagang pang-ruling. So, isa sa mga dahilan kung bakit talagang mag-fail or ma-bankrupt or mawala yung negosyo natin, kahit na anong negosyo, ay yung hindi natin ma-manage ng mabuti ang ating pagpapautang. Ah, isa sa ano ko doon, isa sa nakita ko doon, siguro sobrang bait natin. Kaya hindi po natin sobraan yung bait natin pag nasa negosyo po tayo. So may tatlong tips ako na pwedeng gawin natin, no, na practical tips na pwede natin gawin. Paano natin ma-manage yung pagpapautang na hindi po darating sa point na kailangan na nating magsarado dahil wala na po tayong pang-ruling. Una sa lahat, dapat isaisip po natin na ang negosyo natin ay mayroon tayong kwarta or pera na pinapalabas. Hindi po tayo makabenta pag wala po tayong pera na binibili sa mga item na dinidisplay natin at binibili ng ating mga customer. So kung hindi natin ma-manage yung pagpapautang, eh, hindi ganun kalaki yung, ah, capital natin, paano pa tayo makapag-ruling? So dapat tandaan natin na sa ating pagninegosyo ay hindi po natin iniisip yung relasyon, no? Yung relasyon. Kasi kung lagi po tayong maawain, sobrang maawain po tayo, tayo lang po din ang nakakaawa. So may, mayroon akong tatlong share, i-share sa inyo paano natin ma-manage yung pagpapautang natin na hindi tayo aabot sa point na kailangan nating magsara dahil walang, wala na tayong pang-ruling. Number one ay gagawa kayo ng ceiling. And aside dun sa paggawa nyo ng ceiling, i-try nyo muna, lalo na pag bago yung nangutang sa'yo or naghingi ng pwedeng mag-utang sa'yo, kapitbahay mo man yan, kakilala mo man yan, pinsan mo man yan, or kadugo mo man yan. Pagdating sa tindahan mo, dapat i-explain mo sa kanila na negosyo ito. Yun. So, pag ganun, kung gusto mo talagang pautangin, gawa ka ng ceiling or amount or bracket na hanggang kailan la, kay, hanggang saan ka pwedeng magpautang sa kanya kasi first mo siyang pinapautang. I-explain mo sa kanya bago mo i-allow or ibigay yung item na kailan mo bayaran, dapat bayaran mo kasi wala na akong pang, pang ano, pang ruling sa tindahan ko. Sana maintindihan mo na negosyo ito. Pasensyahan tayo kung hindi mo yan siya mabayaran ay Ah, magkalimutan na tayo, <laughs> char, hindi po. Ah, so, dapat kausapin ng mabuti para naman maintindihan niya. Kasi naniniwala naman ako na maintindihan niya, no? So, yun, magawa ka ng ceiling. Like for example, one hundred pesos in a week. So, pag try mo one hundred pesos in a week. So, yung, yung, tapos, ano, maggawa ka din kung ano lang yung mga item na pwede mong ipautang. Kasi sa akin, pwede ako sigurong magpautang. Pero doon sa basic needs like bigas or ulam, ganyan. Or gatas ng baby, minsan nag, ah, mag-allow tayo ng mga, kasi basic yan siya. So, pwede. Pero, dapat magawa ka ng amount hanggang kailan lang yung pwede mong i-grant na if ever hindi siya makabayad, ay hindi masakit sa'yo. Yun. Now, if magkaroon kayo ng, ginaw-, gumawa kayo ng deadline kung kailan niya bayaran, kasi di ba nagta-trial and error ka sa kanya or nagta-try ka lang muna sa kanya. Ngayon, kung, ah, hindi siya nagbayad during that time, ano na yan siya? Remarkable na po yan. Highly notified na po yan na baka hindi na yan siya magbayad next time. So, kung pinautang mo siya, hindi siya nagbayad on date na napag-usapan ninyo, wag na po, wag niyo na pong pautangin ulit. Auntie, paano kung nagbayad siya first and second, nagbayad siya? Hanggang doon lang yung amount. Wag ka na pong mag, ano, kasi dapat skeptical po tayo sa mga ganyan kasi nakasalalay po yan ang negosyo natin. So number one, ceiling at saka amount at saka you have to identify ano yung mga product na kailangan mo lang ipautang, no? Yung mga alak, ay naku, hindi po pwede yan. Hindi pwede sa akin yan na ipautang kasi hindi yan siya basic needs. So, ganyan. So, ano lang yung basic na kailangan kasi kawawa naman din. O, nandun pa din yung awa natin, pero wag naman sobra-sobra kasi babalik din yan sa atin. So, number two, ang i-share ko sa inyo ay gamitin natin ito bago ito. Ganon. Sa ating negosyo, gamitin natin ito bago ito. Kasi kung gamitin natin ito, ang lakas ng awa po natin kahit na kahit na gaano ta-, natin katigas, kahit tagal, gaano kaliit yung capital natin, pag ito yung ipapairal natin, itong puso natin, wala po talagang <laughs> mangyari. Kasi hindi natin nakikita or naiisip ano ang pwedeng mangyari pag hindi siya nakabayad. Kasi talagang wala na ka ng pang-ruling sa store mo. So yun, gamitin natin ito bago ito. Isip mo na bago ito, bago ang ating puso. Kasi pag nahabit niyo na po yan na kahit na pinsan niyo pa yan, kahit nakadugo niyo pa yan, kaibigan niyo pa yan, ano po, ah, ang tawag nito, Fair po lahat. Kasi magiging consistent lang tayo na, na ano ang dapat gawin. Ano dapat ito? Ano mangyari sa aking negosyo pag laging ganito? Kasi hindi lang po ito yung, ah, nakikita natin eh. Paulit-ulit ang ano eh, na mag, magsasara, ma-, magsasara yung mga sari-sari store kasi dahil sa utang. So, huwag na nating tularan yung mga mali ng iba. Kasi mahal, mahal po talaga yun. So, kaya nga ako na-inspired ako doon sa grupo na sinalihan ko kasi marami din ako natutunan. Marami daw mga successful na may tindahan. So, nakakuha din ako ng idea. Tapos doon nga lang, nalulungkot ako na dahil doon sa utang ay parang talagang hindi na niya kaya. Nawala na siya ng lakas ng loob, kumbaga. Kasi alam niyo na, mahirap din yun eh. Yung masakit din yun sa kalooban mo, lalo na ikaw pa yung magiging masama. O, kaya kung gamitin natin ito, bago ito, talaga pong maiiwasan natin. Hindi man maiwasan, pero ma-minimize natin ang mga ganun na sitwasyon. Tapos, hindi po tayo, ano, part doon sa gamitin natin ito, bago ito. Huwag po tayong magiging close. Kasi, alam nyo, close sa kanila, no? Close sa kanila. Ka-, kaya nga sabi ko, ah, kaya nga dito sa akin, kung bumili ka, bili ka kasi ikaw yun ay customer ko. Pinsan ko man yan, kadugo ko man yan, customer ko yan. Pagdating dito sa tindahan ko. So, ano yung role ng isang customer at ng isang, ah, ng isang may-ari? Dapat ganun ang relationship. Customer service, ibigay mo. Ano yung item na gusto niya, ibigay mo. Hanggang doon lang. Kaya hindi ako mahilig magchika. Magchichika lang ako, it's about sa product ko. Nagma-market ako. Pero yung makichismis ako para lang masabi na, ah, mabait ako para dito ka na bumili sunod. Sa susunod, hindi po ako ganun. Kaibigan tayo, oo. Pero pagdating dito sa tindahan ko, ibang usapan na po yun. So, ganun yung ginagawa ko. Kasi ayokong parang, ah, mamihasa na sila na kaibigan ko man yan, pwede yan magpautang. So, ganun po talaga yung ginagawa ko dito sa store ko. Buti na lang, ah, wala naman masyadong utang-utang dito sa akin. Kaya halos everyday or everyday, ah, cash po iyan lahat ang sales ko. Pero may minsan talaga, may minsan talaga na yun lang, bigas, ganyan, pagkain, ganyan. Tapos, yun ang sinasabi ko, ginagawa ko na i-, i-, i-ano ko talaga kung ano yung date na gusto mong bayaran, dapat mabayaran. Pag hindi na, hindi na talaga. Nangyari talaga yan sa akin. Hindi naman siya nagalit. O, hanggang ngayon, suki ko pa rin siya. Kasi naintindihan niya. So, yun. Number three, huwag na po kayong magpautang. <laughs> Huwag na po tayo magpautang. Kasi bakit? Ano bang dahilan bakit ka nagtinda? Para mayroon kang kita, para mayroon kang pang-ruling, para mayroon kang source of income mo. O di ba? Pag mawalan ka na, pag wala ka nang mapangumpra, wala ka nang maibili-balik, wala ka nang mairuling, hindi yan sila affected. Na, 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 nakita nyo yung essence nung ganun? Wala yan silang pakialam ano mangyari sa buhay mo. Buhay natin ang ating, uh, iisipin ba? Hindi naman sa naging madamot tayo, di ba? Kasi iba naman yung tumulong ka, iba din itong negosyo natin. So, kung gusto natin na mapalago pa natin ang ating negosyo, na, uh, mayroon pa tayong consistent or consistent yung pangungumpra natin, pagre-refill natin, no, sa ating mga tinda, para naman laging buhay ang ating tindahan, ang ating negosyo, dapat i-manage po natin yung pagpapautang natin. Kung hindi natin kayang maningil, wag po tayong magpautang. Yun, na, actually na-vlog ko na po ito. Kaso nga lang, naisip ko, nakakalungkot, no? Nakakalungkot talaga isipin na yung mga may-ari po ng mga sari-sari store na hindi naman gano, ganun kalaki talaga ay naapektuhan, no? Dahil sa sobrang tiwala, sobrang kabaitan po natin. Naku po, hindi po masama ang maging, uh, ano, mabait. Maganda po yan. Pero kung sobra-sobra naman po yung kabaitan natin na naapektuhan na yung pangkabuhayan natin, ibang usapan na po yan. So dapat, sabi ko, i-separate natin yung personal natin, yung relationship na personal natin doon sa mga customer natin na bumibili or kumuha ng mga items sa tindahan natin. So, mag-isip po tayo lagi, gamitin po natin ang ating isip bago po ang puso. Kasi po, minsan, ang puso ay malinlang, o ganon. Malinlang po talaga. Kasi kung sobra-sobra na, hin-, ano talaga, inaabuso po tayo na, na sige, kasi kaibigan ko man yan, kumare ko man yan, pinsan ko man yan, o di ba? So, doon ang disadvantage. So, tingnan natin yung mga advantages or disadvantages kung gawin natin ang mga bagay. Lalo na pag tingin natin makompromise yung negosyo natin, ay nako, parang ano to, red alert or anong tawag niyan, ah, masamang pangitain, kumbaga. So, magiging wise po tayo sa ating pagninegosyo kasi lalo na pag dyan po lahat kinukuha natin, yan po yung primary source of income natin. Pag isang ganun lang yun na hindi natin naalagaan, no? Hindi natin na ma-manage ng mabuti, Tayo lang din po ang kawawa. So, yung tatlo po, i-recap ko po. Una ay magkaroon po tayo ng ceiling kung magkano o kung hanggang or how much lang po yung pwede nating i-grant na utangin niya. Tapos mag, ah, dapat strict po tayo sa deadline kung magka, kung kailan po siya magbayad. Kasi kung hindi po siya magbayad on that day, nako, red alert na po yan sa inyo or, ah, para, parang hanging na po yan sa inyo. So wag na, wag niyo na pong i-allow ulit para hindi po tayo ma-stress. Ah, aside po kasi sa, ah, apektado tayo financially, yung stress, naku my God, ang kalusugan natin importante. So, yun po, gawa tayo ng ceiling, tapos dapat strict tayo sa ating deadline or sa due date na ano, kasi konti lang po yung neg-, ah, negosyo natin, so dapat magbayad siya. Pag hindi siya nagbayad on the day, red alert na yan. So, hindi mo na siya i-allow ulit. So, number two ay gamitin natin ito bago ito. Yun na, alam, general, ano siya, general perspective siya kasi, ah, lagi pong nanglilinlang <laughs> ang puso. Gamitin natin po sa pangnegosyo. So, the number three, number three ay huwag na po tayong magpautang kung hindi po natin kayang singilin. So, huwag na po. Kahit na gaano lang po kalaki yung sales mo, okay lang. Tapos, isegregate po natin yung relationship natin sa ating negosyo. So, yun lang po aking mai-share. Practical tips po para ma-manage po nat-, natin ang, ah, pagpapautang natin. Maiiwasan, kung, ah, kung hindi mo natin maiiwasan, ay ma-, ma-minimize po natin para hindi po ma-compromise ang ating operation. So, yun lang po ang aking mai-share for today's video. Thank you and God bless po sa ating lahat.